Hola, chica. Hola, guys. Ito na naman tayo. Uulitin natin itong vlog dito. <laughs> Nabura ko kasi. So, ano nga ba yon? Share ko lang yung lihim na lagusan ko. Actually, it's a open secret. So, para saan nga ba yon? Just in case na matraffic dito mula Alabang hanggang poblasyon ng Muntinlupa, meron tayong i-share sa inyo na secret expressway. <laughs> Secret expressway. Wala akong ma-vlog eh. Para sa mga hindi lang nakakaalam, just in case na dadaan kayo dito sa Muntinlupa, dito sa service road, vice versa, kunwari galing kayong San Pedro, papuntang Alabang, or Alabang, papuntang San Pedro, meron dito sa bayanan na o sa baybay ng Muntinlupa na daanan. So, familiar kayo siguro sa dating riles ng PNR, ano. Ayun, doon tayo dadaan. Ayan, kakaliwa tayo dyan. Ayan, pag halimbawa na emergency, yung as in bumper to bumper talaga yung traffic, ito pwede nyo itong daanan para makaiwas kayo sa super heavy traffic. Alright? <clears throat> Pagkaliwa natin, just a few meters, ayan, makikita natin
Pinalo ko eh.
yung dating daanan ng tren, yung riles. Kakanan tayo. Ayan. May kulay green namin yan. Ito dating riles yan. So, gagawa natin ng separate vlog yan. Kukumustahin natin kung ano na nga bang nangyayari dyan. So, ito yung sinasabi kong secret kalye kapag matraffic sa service road. Kasi dito talaga ako dumadaan pagka bumper to bumper, talagang maiinis ka na. Tapos dala mo pa big bike. <laughs> Ayun, nakakita nyo naman, di ba? Dire-diretso. Ay, pwera lang pag may mga ganyan. Yan. At least dire-diretso pa rin. Ba't naman kasi dito pa dumaan to eh? Di ba yan? Sisira tuloy yung... Ayan, natanggal tuloy yung ano ko. Bagal-bagal mo eh.
Oh, ito, meron ng patubig dito. May lawa na eh. <laughs> Lawa! O, di ba? Dire-diretso. So, yun nga lang, may cons dito. Ang cons dito, pagdaan dito, yan, ganito, yung kalye, sementadong lubak. Make sure na nasa kondisyon yung gulong nyo kasi pwede rin mabutas yung gulong nyo rito. Kasi marami dito mga pako, tornilyo. Kaya pagdating sa dulo nito, magsasanga yan eh, isang pakaliwa, isang pakanan. So para maiwasan lang natin yung mahabang traffic mula Alabang hanggang City Hall ng Muntinlupa, dito tayo dumaan. Pero pwede kong diretso yan yung poblasyon dito. Kakanan lang ako dyan. Yan, kakanan lang ako dyan. Papunta na ng poblasyon yan. Pero since na after ng City Hall, hindi na matraffic, eh, dito na tayo dadaan sa City Hall. Diba? Yan, walang traffic oh. Dinaan natin Sitio. Ayan oh. Kanan ko, matraffic. Kaliwa ko, konti na lang. So, pagdating dito, mga mote na tayo. <laughs> Wala ka naman choice eh. Diba? Either mga mote ka o maging kamote ka. Ano na lang, be a responsible kamote na nga lang. O, yun na lang mga kaola chika. So, nakita niyo na yung secret expressway na dinaanan natin. So, vice versa, kung galing kayo San Pedro, pwede nyo daanan yun.